Bakbakan agad. Oh. Makinig, makinig. Wow!
Flying body shot yun.
What a shot by a blue. Right, red. Sorry, sorry.
Ay, red.
1, 2, go! Wow!
Ito talaga bumawi ni Dolosa.
Yes, partner. Bawian sila.
Up, up, up.
Bakbakan, bakbakan talaga mga
Walang malaki, walang maliit.
Walang malaki, walang maliit, partner. Talagang bakbakan talaga. Rebound. Boom!
Hoy! Grabe, husay talaga nito ni.
Boom! Na naman, na naman.
Kita talaga yung batang ano. Batang Canelo at Batang Crawford.
Yan. Canelo versus Crawford. Boom! Oh, grabe to si Crawford. Talagang bumabayo din.
Ayan mga lods, first round pa lang, bakbakan na agad mga lods.
Oo. Boom!
Up, up.
Up, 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 up. Pag ganon, step back.
Sports lang, sports.
40.
Oh.
Up.
Protect yourself all the time.
Oh! Counter by Crawford. Grabe si Crawford doon.
Oh.
Oy.
Sports lang, sports.
The sports ba?
Huh?
Oo, makinig, makinig mga bata.
Grabe yung back step back na yun, no?
Oo. Boom! Grabe yung uppercut na yun.
Grabe.
10 seconds.
Pareho talaga mahusay.
And round number 1.
Ayun.
Boom! Batok ng konti.
Oo, oh, na yun. Hindi ba talaga maiwasan yun? Pag tumalikod talaga, minsan tinatamaan talaga sa part na yun.
Oo.
Ayan mga lods, second round mga lods. Boom.
Oo, oh, oh.
Oh.
Boxing, boxing. Boxing lang kayo, boxing.
Boxing lang, masyado kayo mainit.
Timing ba, Der? Timing ba?
Boom!
Hindi mo tumatama eh. Wala, oh.
Boom! Canelo talaga yung galawan nitong batang. Oh! What a shot by a blue, by a red corner. Grabe.
Umangat, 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 umangat.
Umangat ang mga ulo.
Umangat. Okay lang yan. Makakabawi pa, bawi. Okay.
Ayun na naman.
Oh, nagsasabitan yung mga braso.
Huwag kang magtataas ng kamay, Kian. Nasa laban ka.
Oo. Protect, oo na naman. Kasi itong si Red talagang babawi talaga niya kasi nung nakaraan daw, eh hindi niya matanggap ang kanyang pagkatalo kasi nasiko daw.
Oo. Lars, ano yun eh? Lars stoppage yun eh.
Oo. Sabi ng ating medic. Bang! Grabe to si Canelo. Pero si Crawford. 30 seconds. Uy, galing umi. 10 seconds. Bang! Grabe yung counter ni Canelo.
End of round number 2.
Ayan.
Maglaro kayo. Box! Oh, nadulas.
Ingat, ingat.
Ingat. Lang, pinunasan ni coach.
Ayan mga lods. Last round to kaya tingnan natin mga lods. Ayan.
Okay, continue tayo. Box ulit. Oh! Grabe yung pali-up. Grabe yun. Bang! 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 Grabe si Crawford. Bumapayo din sa gilid. Masyado pong yung laban nila hindi na enjoy. Talagang ano ta? Intense na talaga. May tense na talaga. Grabe yun. Uy, dinamihan. Tatalino ng mga batang to. Bang! Grabe.
Up, up. Break, break.
Tuloy lang, tuloy lang. Masyado kayong mainit. Boom! What a shot! Uy, hindi nakita. Uy. Masyado pang mainit ang laban. Mainit pang panahon. Uy! Uy na naman. Break ulit. Last 30 seconds. 30 seconds na lang. Bigay nyo na. Wow. Uy! Kane. Wow!
10 seconds.
Wala na yan.
Wala na.
End of the bout. Grabe.
Okay na, okay na. Wala pang stop eh.